Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. For today's vlog mga ka-farmers ay share ko sa inyo kung paano natin mapapaitlog ang ating mga inahin araw-araw. So mamaya mga ka-farmers, isi-share ko sa inyo ang pamamaraan kung paano natin gawin ito. So samahan niyo ako at let's go! Unang-una mga ka-farmers, para makapag-produce tayo ng mga itlog sa ating mga inahin ay kailangan nila ng quality na patuka. Para makapag-produce ng itlog ang ating mga alagang manok araw-araw ay kailangan nila ng commercial na feeds. Ang uri ng mga commercial na feeds na pwede nating ipakain para makapag-produce ang ating mga alagang inahin ng itlog ay isa na dito yung breeder pellets at yung mga layer crumble. Ang breeder pellets ay usually ginagamit ito during breeding period at yung layer crumble naman ay usually ginagamit ito sa mga malaking farm gaya ng pagpaitlog ng mga puti o yung layer type na mga white leghorn. Para rin makapag-produce ng itlog yung ating mga inahin ay kailangan nila ng sapat na kinakain araw-araw. 100 to 120 grams per day ang pwede nating ibigay sa ating mga inahin para makapag-produce sila ng itlog araw-araw. Bumili na naman ako ng isang sako ng feeds mga ka-farmers kasi naubos na. Ang ginagamit ko sa ngayon mga ka-farmers ay itong GMP4 Breeder Pellets. Ang importante talaga para makapag-produce ng itlog ang ating mga inahin mga ka-farmers ay meron itong mga katangian na ito. So merong crude protein, merong crude fat, crude fiber, moisture, calcium at saka phosphorus. Napaka-importanteng ingredients o kasangkapan ito mga ka-farmers upang makapag-produce ang ating mga inahin ng itlog. Mostly ang lahat ng mga commercial na feeds ay talagang kumpleto na sa ingredients upang ang ating mga alagang inahin ay makapagpangitlog araw-araw. Yung sa akin mga ka-farmers ay tinitimbang ko talaga yung mga pinapakain ko sa aking mga alaga. Sa isang inahin mga ka-farmers ay binibigyan ko ito ng 100 grams every day. Sa 10 inahin mga ka-farmers ay kailangan natin ng 1 kilo sa isang kainan. Meron akong tangkalan mga ka-farmers na sinusukat ko yung mga pinapakain ko sa aking mga alagang manok. Ito ay sa isang tangkal nito mga ka-farmers ay nangangalahating kilo. So isang tangkal nito, kalahating kilo. Yan, makikita nyo. Yan. Yan ang sukat ng aking tangkalan. So sa 10 inahin nito mga ka-farmers ay bibigyan ko ng 2 tangkal. Yun ang ginagamit kong sukatan para hindi na ako magtitimbang sa kada kainan nila. Ito namang isang tangkalan ko ay 1/4 ang isang tangkal nito.
Yan. At kung gagawa naman tayo ng ating sariling mixture ng ating patuka katulad nito, yung mga organic na ginagamit natin na pangpatuka o forage ng ating mga manok, ay yung mga inahin natin ay still na mangingitlog sila, pero hindi sila mangingitlog gaya ng commercial na feeds na pinapakain natin na araw-araw mangingitlog. Mangingitlog man sila pero madalang lang. Kung ito lang ang ibibigay nating patuka sa ating mga inahin ay hindi ito sapat dahil kulang ito sa mga kasangkapan o ingredients para makapag-produce ang ating mga inahin ng itlog. Isa rin sa mga disadvantage kapag ito ang pinapakain natin sa ating mga alagang manok na hindi natin hinahaluan ng commercial na feeds ay maliliit ang kanilang itlog. Hindi katulad ng sa commercial na feeds na medyo standard at medyo mayroong mga malalaking itlog. At para naman makapag-produce ng itlog at makapagtipid tayo ng ating patuka ay pwede nating gamitin na 50-50. So 50% ng commercial na feeds at bibigyan din natin ng 50% ng ginawa nating sariling patuka.
Isa rin na importante na para makapag-produce ang ating mga alagang inahin ng itlog mga ka-farmers ay ang pagbibigay natin ng fresh na tubig. Ang tubig din mga ka-farmers ay tumutulong din sa pag-produce ng itlog sa ating mga inahin. At huwag din nating hayaang maubusan ng tubig ang ating mga inahin dahil kapag naubusan ito ay maaaring tutukain nila ang kanilang sariling itlog kapag sila ay nauuhaw na. Ito naman yung mga inahin ko na malakas mangitlog mga ka-farmers, ang cross ng White Leghorn at saka Barred Plymouth Rock. Ngayon ay umaga pa lang, titingnan natin ang kanilang pugaran kung marami bang itlog. Ngayon ay umuulan rin at expected na may putik ang kanilang mga itlog. Ito yung mga itlog nila mga ka-farmers, ngayong umaga pa lang ito. So mamayang hapon baka madagdagan pa ito. So mamaya kukunin din natin ito, i-harvest na natin para hindi mabasag. Ito naman yung grupo ng ating Black Australorp. Ngayon, i-check natin yung mga itlog nila. So dito sa isang kahon, merong 5 itlog at sa kabila naman merong 2. So 7 itlog ang nandito ngayon. So mamaya kukunin na din natin ito. Ngayong umaga pa lang ito mga ka-farmers. So ganyan ang resulta ng ating ginagawang patuka sa kanila. Dito naman ay yung aking mga crosses na mga manok. Pero nangingitlog pa rin ito mga ka-farmers. I-check natin yung mga itlog nila kung marami na ba. So ito, meron lang ang 4 na itlog ngayong umaga. So mamayang hapon baka madagdagan. Kukunin na natin ang mga itlog niya ito mga ka-farmers, baka mabasag pa. Mamayang hapon ay i-check natin kung meron bang nadagdag.
Ito yung ilan sa mga itlog na na-harvest natin mga ka-farmers, nalinisan din natin. Yan, malalaki ito kasi pang table egg ito. Hindi ito fertile at merong nag-order sa atin ng dalawang tray. So irarap na natin ito at itatali para i-deliver. So yun lang mga ka-farmers, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood sa ating mga vlogs at sa mga videos natin. At sa mga bago pa lang napadpad dito ay sana mag-subscribe kayo at hit yung notification bell para updated kayo sa ating mga future uploads. At sana meron kayong konting natutunan sa aking ibinahagi at sana ma-apply nyo ito sa inyong manukan. So hanggang dito na lang mga ka-farmers, maraming salamat at see you in my next vlog. Happy farming! Woo!